Hello mga ka-farmers, so for today's videos, update ko kayo sa ating uh, sakahan dito sa ating uh, bukid. So kanina lang ay nag-spray tayo ulit ng cleanser, herbicide, pamuksa ito. So naubos na itong ating cleansers, pamuksa sa ating matinding damo. So kanina inobserbahan natin yung area natin, so kailangan pa natin makabili ng isang ganito. So maraming uh, uusbong naman na damo sa ating palayan. So isa sa pinakamahirap patayin o puksain sa ating damo o tinatawag nating uh, bugang sa pangalan sa atin. Hindi ko lang alam sa mga kasamahan natin. Ipakita ko sa inyo, baka maka-comment kayo, maka-recommend kayo ng uh, matinding pamuksa nito sa ating damo. So dito sa ating direkto, sa ating kapatid, so halos uh, na subukan na namin yung mga iba't ibang uh, pamatay damo. Isa na yung Soji. So sinubukan pa niya yung isa na pamuksa na damo, yung top grass. So hindi rin napuksa itong uh, uh, bugang uh, na damo. Ito, ito, makikita niyo yung parang may pagkaputi-puti na kuan ito. Ito. So mga ka-farmers o mga kasaka, baka pwede kayo maka-comment dyan o maka-recommend. So ano bang mabisang pang pamuksa dito? So ito sa area na ito, makikita nyo dyan na, na medyo namumuti-muti. Yan yung bugang na uh, ang hirap puksain. So sinubukan ng kapatid ko yung Soji with top grass. So hindi rin siya na kuan na puksa ng maayos. Ang nangyari mga ka-farmers is ito lang yung dahon niya ang na natuyo, tapos nag uh, dahon ulit. So yung buong katawan ay hindi siya namatay. So sobrang isang buwan na po ang ating uh, palayan dito. So ito sa ating kapatid is nag-spray siya ng pamuksa naman sa insekto. So black bug yung yan, black bug yung kauna-una ang dumapo dito. So nag-spray na siya kanina. So tayo naman nag-prepare na tayo ng insecticide na gold para sa ating area. So inuuna pa natin yung ating damo kasi napaka pangit tingnan kung makapal yung damo natin. So yun na nga, kinakailangan pa natin mag additional na makabili tayo ulit ng cleanser, kasi ang cleanser is ito yung kanyang focus na uh, damo. Ito. Ito yung tawag sa amin is uh, sarungkadang. So medyo may kalakihan ang kanyang uh, uh, puwitan, no? Ito. So talagang napupuksa ito ng cleanser. So yun na nga, medyo may kamahalan ng cleanser. So kalahati is nasa one thousand five dito sa aming area. So pati yung kawat-kawat uh, napapatay naman ng cleanser. Pati yung ganitong ganitong damo, yan. So ito, ito. So hindi to kaya ng cleanser. So kailangan lang ng haluan ng two four D para uh, mapuksa itong ganitong uri ng damo or yung mga kangkong. So yan, uh, ito na nga ang pinakamalaking problema sa direct seeding o dry direct seeding na pagtanim ay itong damo napakahirap puksain. So pag nag-spray ka, diyan na naman uusbong, panibagong uh, damo naman. So yan na nga ang problema dito. Medyo malaki-laki ng nagastos natin sa pang herbicide. So ito ang tinatawag natin kawat-kawat. So ito hinisprayan natin dito sa tabi ng, sa gilid ng ating palayan. So yan ang kawat-kawat. So talagang napupuksa ng cleanser yan. So ito ang area natin mga ka-farmers, yan. Mga isang hektarya. So yan na nga. Uh, bago tayo maka-apply ng fertilizer or urea, kailangan ma-clear natin ang area natin na mapuksa itong ating damo sa ating palayan. So makikita nyo dyan mga ka-farmers, uh, kitang-kita yung bugang. So comment down kayo mga kasaka, baka meron kayong may recommend na pamuksa dito sa ating damo. Sabi nga nila yung Noblek, uh, kayang-kayang puksain ng ganyang klaseng damo. So yun na nga, may kamahalan daw ay isang litro ay nasa two thousand. So hindi pa natin nasubukan ng Noblek ay, kasi parang bago pa yan na uh, herbicide na narinig natin sa mga kapwa nating vlogger. So ito yung pinaka problema. Okay lang itong yung may kalakihan ng puwit, yung sarungkadang is mala, mag, madali lang siyang puksain. Ito lang talaga itong damo na ito na ipinakita ko sa inyo na kahirap-hirap patayin.
Yan. So yan naman po mga ka-farmers, uh, ang update natin sa ating area dito sa ating bukid. So about to go na tayo papunta sa pabalik sa ating bahay. So thirty minutes to forty minutes ang ilalakbay natin bago tayo makabalik. So ito yung pinagkukunan natin ng tubig para sa pang spray natin yung balon. Yan. Yan. So mag alas nuwebe na ng umaga. So, pagod na rin tayo. Nag-spray nga tayo ng dalawang tangke na herbi pang muksa sa damo yung natira natin kanina. So yan ang update natin sa ating bukid. So tag-ulan ngayon. So makikita niyo yun yung isang puno ng niyog na tumba doon sa ating sa area ng ating kuya. Yan. Kailangan pa natin yan pagtulungan na alisin. So yan. So isang magandang uh, umaga sa inyong mga kabukid, mga ka-farmers. Happy farming sa ating bukid. Magandang umaga.